Ni maho pa.
Ngano mang dili man ka mangayog pagkaon?
Di man muhatag kay wala. Dili man ako ihang ihan.
Ingon ka dili ka mo kaon, kay human na kag kaon matulog ka. Nya karon gabagulbol ka.
Ha?
Ingon ka dili ka mangayo kay matulog na ka, kay human na kag kaon. Unya, nganong gabagulbol man ka?
Tagaan ta ka ha.
Wala man ay ka, wa man ay kalooy.
Kisa may walay kaluoy.
Ah. Kataro, wadto ko mga yung liling, siguro man.
O ato kang liling. Nya unsa man mulakaw na ka.
Ha?
Mulakaw ka atos ka Lolo Liling.
Eh, hindi mo ko kumukuhan po. Naaramay, subuon ako.
<laughs> Kinsa may imong sugoon?
Ha?
Kinsa may
Karagang susubuon ako.
Kinsa man?
Karagang susubuon ako. Ako ang pamilya.
Yadang imong pamilya. Asa man imong pamilya?
Eh, Reza, ako kan na are, are.
Kinsa man?
Hawa di kay mulantaw na siya.
Kinsa man?
Are ko na ko ang kon. Na
Parente.
Itaksa na ko na are ta ko ang kon. Ko ano nerwin. Na ako inahan.
<laughs> Inahan itagsa.
Ano matay ka kuan?
Si Ruben mo'y pato ni Mos Pasil. Kay dili ka tagag pagkaon.
Ah, sige. Ano, maglugos man kung akong tigulang na ako, kuan, ato ko dito malayo, siguro man. Naay akong sugon, di naman na yung dili.
Gani, kinsa man kay imong sugoon?
Ah, karagang sugon.
Kinsa gani imong sugoon?
Ay, wala tayo kalipay.
Wa jud ka nalipay?
Musugo sa akong anak ito akong pagumangkon si Robin. Kaya akong suguan atong lili mga ay kong pagkaon.
Oh, unya unsa man atong parehos Ruben?
No, dato diya. Dili man namin ang dili.
Yara, Robin, ma.
Titik na rito.
Titik.
Dari na gamay.
Nandiyan na si Robin.
Ma! Na iyang kuan pagkaon ko kung
Oh, nanas Ruben oh. Nanas Ruben, sugo atos Pasil.
Ah,
Nas Ruben oh.
eh, dili ko kung sa Ruben kay
Nanas Ruben, nangita kang Ruben.
Dili naman kuan ko ani Ruben na looy malamat po ko kay ako na iyang obligasyon na iyang balay niya.
Mama.
Ingon ka, sugoon ni Mos Ruben, papangayog pagkaos Pasil.
Di man si Ruben ako susugo.
Ingon ka si Ruben, ya karong nanas Ruben, di na po nimo sugoon. Kay maluoy ka.
Maluoy si daw Robin.
Na, naglibog na tani.
Ama niya lalaki.
Maluoy ka na intang sa
Oh, maluoy tao na siyang Ruben.
Oo, maluoy na siya. Mao ni insulting maluoy akong Ruben.